Wala ngayong supply ng kuryente ang daang-daang bahay sa Valenzuela mula pa kagabi. Nagtumbahan kasi ang poste sa may Arkong Bato matapos sumabit sa kable ang isang truck. Nagbabalik si Ian Suyu.
Mag-aalas onse na kagabi nang maglabasan sa kalsada ang mga residente ng Barangay Arkong Bato sa Valenzuela City. Sa gitna kasi ng pagpapahinga, bigla silang nawalan ng kuryente. Ang mga kalye, nabalot ng dilim dahil walang kahit ni isang ilaw. Ang salarin, ang fourteen-wheeler truck na ito na humambalang sa gitna ng kalsada. Sumabit sa truck ang mga kable ng kuryente, kaya nahatak at natumba ang dalawang poste ng Meralco sa kahabaan ng M H Del Pilar Street. Ang resulta, halos tatlong daang bahay ang apektado ng brownout. Si Aling Esther tuloy, napilitang gumamit ng kandila.
Bigla na lang pong may malakas na tumno, sumabog. Lumabas po kami. Nakita po namin na nagkakagulo na po, marami ng tao. Nakatumba na po yung poste. Siyempre po, may mga trabaho yung mga tao. Katulad ng anak ko, may trabaho. Oh. Pupuyat, wala yung wifi.
Ang mga anak naman ni Heidi, pinatulog muna niya sa ibang bahay. Apektado rin daw ang negosyo niya.
Yung mga baboy ko, yung mga paninda kong barbecue, katulad niyan, walang kuryente. Eh yung ref, di ba? Masisira yung mga paninda ko.
Ito na raw ang ikatlong beses na may sumabit na truck at nakahatak ng mga kable sa lugar mula noong Disyembre. Mabilis naman rumesponde ang mga tauhan ng Meralco na magdamag inayos ang tumumbang mga poste at lumaylay na kable. Kinailangan ding isara ang kalsada dahil hindi agad naalis ang humambalang na truck. Dinala naman ang driver ng truck sa Valenzuela Police Station para imbestigahan. Sinubukan pa siyang kausapin ng News five pero tumanggi itong magbigay ng pahayag. Patuloy naman ang pag-aayos sa mga poste at kable. Target daw maibalik ang kuryente mamayang tanghali. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Maoui David po. Simulan ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.